Ganda na ito mga ka-gems. Maganda talaga mag rock hunting sa ano, tubig, yung dalampasigan, sapa, para malaman mo yung ano, kagandahan ng semi-precious stone na mahanap nyo sa ano, pagra-rock hunting nyo. Pero kung wala ngayong ano, yung sample paanan ng bundok, walang sapa, so pwede kayong magdala ng tubig. Lagay nyo lang sa mineral water or mugs. Depende kung saan nyo ilagay. Ito siya guys, quartz na parang may granules na no, as you can see. May parang ano, transparent or parang kelso din yung ano niya, yung maliliit na ano, ayan oh. Ayan siya oh. Ayan. Anong pangalan nyo dito mga ka-gems? Comment down below. Ayan mga ka-gems, palubog na yung araw. Pero ang ganda ng sunset dito. Eto guys oh, Jasper naka Ocean Palace. Jasper nga naka Ocean Polish. Ang ganda ng ano na to ah, gemstone na to ah. Kaso sobrang liit, pero pwede na to gawin yung pendant guys. Tapos benta nyo yung 300. Oh, di ba? Eto guys, Jasper with ano, quartz ata. Quartz. Jasper with quartz.
So yun lang mga ka-gems, quick rock hunting lang tayo dito sa tabing dagat. Nagpapahangin lang ako dito, tapos sinabay ko na pag rock hunting. Pero yung mga nakuha ko, yung mga nakuha kong mga, I mean, nakita ko, I mean, yung nakita ko mga semi-precious stone, di ko dinala. Binalik ko din. Maliliit kasi. Actually, marami na akong hawak na semi-precious stone. So, hanggang sa muli mga ka-gems. I'll see you in my next episode.